So hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon magluluto na naman tayo ng giniling. Pero sisig siya. Maghihiwa na tayo guys.
Ano mga yung butane?
Sibuyas na puti. Kalahati lang guys. Tingnan sa gitna. Pwede na yan. Tapos bawang guys. Hindi mawawala ang bawang. Mag-reset. Tingnan natin lahat. Hiwain na din natin yung kalamansi para mamaya. Hindi na ako maghiwa. Kalamansi. Sampung piraso lang. Asim na amoy ko. Talsikan pa. Yan, pwede na yan. Tapos, hiwain na din natin itong sili. Yan, siling green. Siling pula. Gilid lang natin yan guys. Sakto naman tayo sa second time.
Ang puro ng kutsilyo. So, ayan guys. Tapos, magigisa na tayo guys. Ayan guys. Yeah, parang nakapost yun.
Yung pang minarinate.
Nakapost siya guys. Hindi natin.
Parang sa akin. Mm-mm.
Hmm. Diba, magpapainit na tayo ng mantika. Guys. Kunti lang. Kunti lang nakalagay dyan eh. Hindi siya pantay. Hindi pantay. Malaki yung bato. Ano? Magpapainit na tayo guys. Yan, pwede na. Ilagay na natin itong sibuyas bawang. Ayan. Lagyan natin ng sandamakmak na sibuyas. Kailangan natin yung mag golden brown. Ayan. Tapos natin mag-isa guys, ilagay na natin itong giniling natin guys. Hayaan lang muna natin yan siya guys, ng ilang minuto. Ano yung takip nito? Guys, tatakpan muna natin siya. Tapos pumutok na. Tulad din na panood.
Ano naman yun?
Pumutok.
Lutuan yan, ano?
Ano ano to, no?
Lato.
Oo. Di ba pang ano lang yun, te? Parang mga oven-oven.
Microwave.
Oo, ay microwave. Lagyan na natin ito. Ang paminta.
Hindi mo na yung sa plastic. Gamit pa natin sa bayan.
Sibuyas ito. Okay. Lagyan na natin siya ng ba't chicken din ito? Pork pork. Ayun o.
Ayun, pork eh.
Ang chicken na din. Ito.
Pork na lang lagay mo. Isa lang.
Isa na lang.
May pampalasa ka naman eh.
Hindi lang naman eh. Lagyan na siya nito guys. Cubes. Ang sikreto ng lutuin niyo. Tapos paminta. Tama na yan guys.
Lalamok ka na dyan, te. Dami yan lamok.
Tapos ito. Ang tawag dito te?
Parang laurel.
Hindi may tawag dito eh. Para sa side. Laurel na lang. Nakalimutan ko eh.
Bango yan sa adobo eh, no?
Yan. Halo. Hanggang sa maluto. Naamoy niyo na ba guys? Naamoy ko na. Dikit-dikit. Lalagyan natin yan.
Isayaan lang muna natin siya ulit guys. Mga ilang minuto lang. Ay, gagaling.
Hmm, ito yung pinapula. Wala ko mga alas pa lang.
Lagay ko muna ito sibuyas. Ang toppings. Wala ka. Ang toppings. Guys, pwede na yan. Ito na kaya kain. Pwede na yan guys. May nakikita na akong brown brown.
Bugna ako. Nami mo.
Ano natin mga pwede ba?
Ah, ah, ito na ito.
Lalagyan na natin itong ginawa natin ano guys.
Bread.
Yan. Hindi ang peanut ah. Akala nyo peanut yan. Tapos, mekos-mekos. Halu-haluin. Hanggang sa magkakulay. Parang hindi siya sisig guys. <laughs> Parang sinabawan na siya. Dumami yung mantika eh.
Oo. Nagtutuyo pa.
Hmm. Kulay brown. Kulay brown yung kulay. Meron pa mga
Parang yung sabaw ulam na ano, giniling.
Papatuyuin muna natin siya guys. Papatuyuan natin siya ng, yan, ng mantika. Para dumikit yung lasa. Yan. Takpan na natin siya ulit. Patuyuan muna. Yan, malapit-lapit na yan guys. Lagyan na natin itong sili guys. Sili. Siling red.
Kinamay na ko yan.
Ano, alcohol naman ako dyan. Tapos itong green. Sarap no?
Hindi na.
Sarap nito sa kamay. Hmm. Haluin natin siya, siyempre. Para yung anghang niya maghalo.
Hindi natin ko ginagawa ng
Hindi, ganyan lang.
Sa ulam yan. Hindi na natin nagawa yung ano.
Lagay ko na rin ito.
Jelly.
Lagyan na rin natin itong itlog guys. Yan, dalawang itlog. Uy, sarap. Uy, sarap. Sarap niyan guys. Ah. Kalat natin yung white niya. Para, yan. Lagyan natin ng onting toppings yun guys.
Tanga ako siyang tiran ako.
Yan.
Maglalagay ako. Sa ano nga kasi, pabidyo nga ako.
Yan.
Dami mantika eh.
Sa ano yung baboy tsaka yung sa ano. Guys, luto-luto tayo guys. Ganito yung parang itlog. Balik rin. Babalik rin na natin to guys. Hindi pa luto yung ano dito. Yung puti. Lagyan natin ng guys. Para maluto. Hindi maluluto na yung mainit na. Sarap niya laruin.
Guys, luto na siya. Kain na tayo.
Sarap. Kain tayo guys.
Ay, ang galing. Ano ka naman?
Ang sarap.
Vincent, wala.
Ang ang gagamba.
Huwag ka kang si Vincent. Hindi na ulit ate.
Hmm.
Ang dami ng bahay. Ang pala sa ano, sa ano, balon.
Sarap.
Bilisan pa dito.
Hindi na, mamaya. Sarap guys. Ah. Hirap na hirap eh. <laughs> Papasayaw ko sa sarap guys.